So patuloy, ay itutuloy natin yung usapan natin na yun si Alden nga, umattend nga sa birthday party ni Kathryn sa Palawan. So, yun nga, kung ako, hindi ako naniniwala, wala naman silang relasyon. Oh, kung gusto nyo, hindi talagang may video, o nga, kung halimbawa, may ay, napanood nyo talaga, gusto nyo, o sige, friends lang yan sila, wala pong namamagitan. Hindi lang naman din si Alden ang pumunta doon. Nandoon si Jericho Rosales, si Dominic Roque, yung mga friends niyang mga lalaki. Andoon din, ewang, ang dami naman doon na mga tao. Hindi lang naman din si Alden. Pero hindi ko naman tinapos yung mga videos na yun. Tapos, di ba, kumanta pa si Alden na si Kakay. Kung maalala nyo, di ba, parang grabe yan si Kakay yung nandoon sila sa ano, sa Hong Kong nag-shooting, talagang grabe siya yumapos, grabe talagang, ay nako, talagang halos magpakarga na na masyado siyang dikit. Tapos, naku, ang aga-aga, grabe na nalambingan nilang dalawa. Kung di ba napanood nyo yung mga pictures na yun or nakikita nyo, may video pa, may mga videos din yun. Tapos, ayan, nabash nga, di ba? <laughs> Daming basher si Kakay dahil hanggang nagsasalita na siya. <laughs> Ay nako, alam nyo, mga palangga, di ko na yan mga natin, di ba? Parang di natin pansinin kasi nananadya yun sila para pag-usapan. Di ba? Hanggang may dumikit kay Alden, talagang kailangan pag-usapan dahil eh, kung lumubog naman <laughs> yung career nyo, tapos si Alden sikat, o di para naman lumiwanag, para naman din kayong pag-usapan, makadikit man lang sa sikat. Pero alam nyo mga palangga, talaga naman wala naman silang relasyon kung tutuusin. Friends lang sila. Kung alaala nyo, mayroon pa nga, diba, yung kanilang presscon noon, na sabi pa nga ni Kathryn, kung magkaroon sila ng movie, sila ni DJ ang magpartner, tapos si Alden din at saka si Maine ang magpartner. Si Kathryn yun nagsasabi, at saka alam niya yan, kung anong sitwasyon, anong pangalan nito, anong katayuan ni Alden sa, nako, may asawa, alam niya yan. Diba sinasabi ko na sa inyo mga palangga, yung mga kapartner ni Alden, lahat ng Alden Nation yan, alam na alam na basta may ano yung pangalan nito, yung kapartner nga ni Alden sa pelikula man or sa teleserye, alam na nila yan na may asawa na yan. Ito, i-share ko lang din sa inyo, yung hindi nakakanood or hindi napadaan sa aking channel na kung si Jaclyn Jose, kung naalala nyo, oy, nako, nagsasabi siya na kung hindi lang May, 'di ba, yung kapartner niya noon sa teleserye nila ni ano, Jasmine, Jasmine Curtis, kung hindi lang talaga sila mayroon daw partner sa real life na mayroon na silang kanya-kanyang buhay, pwede daw silang magpartner or sila magiging sila sa tunay na buhay. Kaso nga lang, mayroon na si Alden at mayroon na rin si Jasmine. O see, yun na nga, batikang actress na ang nagsasabi, si Jaclyn Jose. Oh. Tinitweets niya yon or saan niya yun, ay, sa ano ata, sa Instagram, pinupost ata niya yun. Basta mayroon siya, ay nako, nakalabas yun. Kaya, ang dami namang nagsasabi. Kaso nga lang, yung mga fans hindi nakatutok doon sa mga sinasabi ng mga artista. Siyempre, no, binabaliwala nila yon. At saka ito pa mga palangga, bakit naman ano, kung tutuusin ano, napakatagal na yung wedding ring, yung engagement ring, sinusuot ni Menggay. Since sila'y nagkaanuhan na talaga, di ba yung sila'y nagiging sila na ni Alden since 2015, ay 16, nakasuot na yung engagement ring. Di ba yung round na mayroong mga ano, diamonds, di ba? Ganon. Bakit walang nagtatanong? Di ba nakakapagtataka nga, sinasabi ko yan noon-noon pa sa mga vlog ko, na bakit wala talagang tao or yung bang talagang matapang na nagtatanong kay Menggay. Alam na nila yon kung ikay ay, ano, marunong kang tumingin sa mga singsing, di ba? Alam mo na yon kung engagement ba or promise or wedding ring. Alam mo na yon, di ba? Alam na natin kung anong klaseng ring yan. Di, kasi kung talagang marunong tayo, eh, suot-suot na nga yun ni Menggay. Pero wala talagang nagtatanong sa kanya. Hindi talaga siya tinatanong. O, di ba nakakapagtataka? Ito, syempre, bago yan, kung sino man ang hawak nga si Alden ng GMA, tapos nandoon din sila kung noon sa GMA, ay syempre, hindi talaga itatanong yun dahil ano eh, kailangan talagang hindi dahil mayroon nga silang tinatago. Di ba, mag-isip din tayo, bakit hindi nga naman tinatanong? Oh, dahil nga, Mayroon talagang nakaharang doon. Hindi ka pwedeng, o ito ang itatanong mo, o ito ganun. Hindi, hindi pa talaga panahon. Darating din ang oras na talagang ilalabas din nila. At saka ito pa, mga palangga, ito lang ah, may mga post ano na itong bunsong kapatid nila ni Alden, si Angel, oh. Eh di ba dalaga na yan? Mas matangkad pa nga kay Riza, di ba? Ang tangkad nung bata na yun. Teenager na siya. Dalaga na. Hindi na sasabihin hindi dalaga na. Ngayon, si Alden, bumili ng Lego. Yung laruan na i-assemble mo na car. Tapos, ayan kunyari, ang nag-assemble yung bunso niya para daw yun kay Angel. O, yan na nga, may pinakitang picture na nandoon nga si Angel. Nag-aano-ano siya, nag-ano siya doon sa cars na yun. Yung sa ano na yun, sa kotse na laruan na yun. Tapos, ayan na nga sa Lego. Pero si Alden yun bumili ha. Nako, paraan lang nila yon or gawa-gawa eh, sa bunsong anak ba yan yun kay Alden talaga. Kunyari, eh, dalaga na yung bunso niya. Ano pa ba doon? Yung pangalan nito? Maglalaro pa? Eh, pamlalaki. Kaya sa anak niya yon. Nako, tingnan mo, nagpo-post agad siya. Mayroon talagang mga pahiwatig. Hinding hindi mawawala na ano, yung, di ba? Kasi, umano ngayon eh, parang ang daming ano eh, na mga, ayan na nga, yung mga kwento na, andun si Alden, ayan. Mayroon din talagang pampaano, di ba, pampakalma na nagpo-post ng laruan ng bata. Naku, kaya ako, talagang hindi ako maniniwala kung anong mga kaikikan ng mga sarswelistas. Thank you so much, mga palangga. Bye!